Uh, magandang umaga po, magandang umaga. Uh, ito yung first day po nga uh, pupunta po tayo sa ating bagong project. Uh, galing tayo dito sa Farwaniya. Yan, ito po yung mga galing Farwaniya. At sa nakakaalam dyan at um, big love shout out po sa inyo. Magandang umaga po dito sa Kuwait. Yan. Sa Kuwait po yan na uh, area dito sa Block one. Yan, naglalakad po tayo. Ayan, papunta pong labasan. At eh, magandang umaga po sa lahat dyan. Yung ating, uh, yan, magandang umaga po. Eh, binabaybay po natin ang, kuan, ang, ang daan. Uh, naglalakad tayo. Uh, unang araw po kasi, uh, re-report tayo sa ating uh, bagong project. At ipapakita ko po sa inyo yung mga gagawin natin doon. Uh, ayan. Uh, punta po tayo ng labasan dahil uh, yung ating uh, sasakyan o ang pipick up sa atin. Ayan. Mayroon tayong kasabay. Yan, alas singko na po yan ng umaga. Uh, pero talagang madilim pa dito dahil uh, taglamig na. Oh, yan. Kaya yun, nagkakuha ng pang mga ilaw. Uh, magandang umaga po sa lahat yan. Ating mga sponsor, ating mga ka-team ng Team Georgina. Mega love shout out po. Yan. Yan, malapit lang po yung uh, labas, pinakaantayan natin ng sasakyan. Yan. Uh, salamat po sa ating mga kaibigan. Uh, walang sawang uh, nagsubaybay sa ating mga video. Uh, yun pala, pupunta nga po ako uh, malapit sa aming kuan, uh, papuntang Amadi. Uh, pero bago dating ng Amadi, kung sinong nakarelate sa lugar na dito. Uh, napakita lang po. Naglalakad po tayo. At ayun, uh, yan na yung pinaka-highway. Uh, at uh, kukuha po tayo ng, tatawid po tayo dyan doon sa kabilang tawiran. Yan. Mga bus, mga bus po dito. Yan. Madilim pa, pero alas singko na po yan ng umaga. Oo. Uh, malamig na dito. Pag wala kang jacket na makapal at uh, tiyak na lalamigin ka na. Ayan. Yan, mga lods. Yan, yan ang camera. Yan. Tatawid po tayo dyan at diyan tayo mag-aantay sa ating uh, magsusundo.
Yan. Okay, ayan po ang nakarating na po tayo. Ayan po ang uh, nasa site. Ayan. Ayan, no? Mm, yan ang mga cable tray. At uh, yun, mm, yan po ang pump area. Uh, yan po ay tangke ng mga uh, salinization plant. Uh, yung tubig galing dagat at yan ang ay refinery ng kuan at uh, pwede nang inumin. Uh, yan. Yan po, mm, yan ang mga cable tray dito. Yan ang gagawin natin. Yan, magdadrop pa tayo ng cable tray dyan. Yun. Uh, connection lang dyan sa baba. Yan, yan po ang sa labas. Pakita ko nyo sa inyo. Uh, yan ang labas ng pump area. Uh, yan, yan ang punduhan ng tubig, halos isang kilometro. At ang taas ay mga uh, sampung metro o the twelve meters. Mm, yan. O, maliit lang tingnan pero mataas po yan. Uh, twenty. twenty siguro, twenty metro. Oh, yan yung labasan. Uh, yan po lang site ko na. Yan po ang site ko. Yun. Yan. Yan po siya. Yan, nasa baba yan. Nasa taas tayong area. Yan. Yan po ang lapad niyan. Yan. Malapad po yan. Ano yan, pinipilter na yung tubig. Tapos yan ang pinakaimbakan. Imbakan ng tubig nila. Marami yan uh, sa dito sa yung kuan, bagong project dito sa ministry na oh, ministry, ministry pa rin pero sa uh, Energy and Water. Ayan, mm, diba? Taas niyan. Uh, nilalakad tayo kaya yun, yan. Maganda magandang umaga. Sana po walang sawang uh, panonood ng aking uh, video. Kung hindi pa kayo, di pa tayo dikit, uh, pakipindot ang bell button at lagi, lagi kayong updated sa ating mga video. Ayan. Yun. Pinasok ko natin yan. Uh, sa kabila tayo kumuha kanina doon sa kabila. Kabila yon. At uh, dito naman tayo sa kabila. Yan, ang taas. O, yun. Mm, ganun. Yan, mga pump dyan. Mga E O B, o mga pump motor. Uh, nandyan po lahat. Yan, ito naman yung ating ikakabit na mga controls. Ayan, mga panel control. Uh, yan po ang ating um, nakakuan pa. Uh, yung mga panel. Sa sunod na mga araw, at yan ang aking ipapakita sa inyo. Uh, mag-i-install kami ng mga malaking panel. Ayan. Uh, Yan, yung isa kong kasama. Ayan. Yan, si Romel. Uh, naglalagay ng mga earthing yan dyan sa cable tray. Ayun. Yan ang mga axis. Yan, yan. Yan ang control room. Control room yan. Uh, yan. Love shout out po sa lahat yan, aking ka-team ng Team Georgina o sa lahat na ating mga pan yan, uh, mga Team Agapay, uh, okay. Team Supportive. Yan, thank you so much po sa inyo. Ay.